Here na si Zia. Ayan si Zia. Si Zia Kayin.
Meron. Five. Sige.
Alin daw yun?
Yan.
Istorbo kayo dyan.
Nagbibideo po kasi yung may-ari.
Yan guys.
Pasensya na kayo.
Birthday ni Zia.
Dito na sa likod, be.
Yan. <laughs> One month si Zia girl.
Dito ba tama kita?
Oo. Si Zia ay isang buwan na. Parang kailan lang ang aming baby Zia. Dalaga na ang aming apo.
Dalaga.
Naka one month na ang aming baby Zia. Baby Zia, one month na.
Yeah, pero nga pala ang damit ko dun, be.
Parang kailan lang ang baby Zia. Baby Zia, love ni Lola Ama. Love ni Lola Ama ang baby Zia. One month na ang baby Zia. <laughs> Oo. Oo.
Okay ba dyan?
Uy, uy, uy. Tama mo.
Baby Zia ay malaki na.
Oh, it's so big.
May, saan ka galing?
Dalaga na ang baby Zia.
Sino?
Baby Zia ay love ni Lola Ama.
Anong gawa mo?
Ito ang mga apong dalaga ni Lola Ama. Ayan si Jejeng maganda. Ingrid. <coughs> Muna si Lola. Ingrid, ang ganda ni J J ah, oh. Tignan ko nga, J.
Can I have your other hands, anak?
Dalagan-dalaga na ah. Ito naman si Ate Jaja, dalaga na rin. Ayan.
Pangit ang medyas mo, baby. Palitan mo.
<coughs>
Papalitan ni Mami.
Tawag siya eh.
Sila.
One moment. Parang maganda yung mga anak ko.
Silang apat na Maria. Ang mga bata sa Lola Ama. Lola Ama, Lola Ama. Ang baby Zia namin ay maganda.
Hi.
Ano? One month ng baby Zia. Tawagin na si Aya. Aya, halika na, Aya.
Ate Aya, ay, Aya, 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 halika na.
Wala.
Ah, Aya, halika na.
Kamay mo.
Punta ka na rito sa amin, Aya. Para lima na tayong girl. Oh. Si Ate Giging maliit at si Gigi na maliit.
Aling maliit yan.
Si Jeje na maganda.
Bakit?
Sexy.
Bakit
Ay, andito.
Ayan.
Pasok!
Halika, pasok ka Yani. Si Yani ay nahihiya.
Pumasok ka!
Tara na, Ate Yani. Ayan na si Ate Yani. <coughs>
Papasok ka yani o papasok ka?
Ayan na si Ate Yani. Ayan.
Lola, ano, o si, si Engit, inano to sa may ulo, sa mukha niya? Ah, masasaktan siya. What?
Ayan. One month na si baby siya namin.
Si Engit, nilagay sa may
Love ni Lola Ama yan. Love, love, love ni Lola Ama. Ang baby siya isang buwan na.
Laging na.